Magandang gabi po, mga kabingwit. Meron akong binuksang isang makina dito. Ang kanyang tatak ay itong Alice, no? Ang model po nito ay 3500 series. At ito po ang isang problema bukod dun sa napakarumi ng kanyang puro, ayan, napakarumi, oh. Lilinisin po natin yan, no? I-overhaul po natin yan. At meron po akong isang problema na nakita sa kanya. Ito po ang tinutukoy ko, yan po ay kumakalog. Lumuluwag po ang tornilyo niyan, no? Ngayon, pag yan po ay umangat, nagkakaroon po siya ng pag-stack up paminsan-minsan. At kasi nga po, hindi itong blade na ito, yung ipin yan, hindi po siya dumadaan ng maayos dito sa pinaka-worm gear. Yan, dyan. Nakaganon po yan eh. Yan, ganyan o ganyan. Kasi nga po, siya po ay kumakalog. Nagkakaroon siya ng uga. No? Dahil lumuluwag yung kanyang, o, titignan niyo mabuti. O, ayan po. Lumuluwag po yan. Pag yan ay lumuwag, hindi po siya dadaan na maayos dito. At pwede pong masira itong sa likod na yan. Yung kinakapitan, yung pinapasukan itong shafting. Dahil pag iniluwag, yan po ay kakalog ng paganon at magkakaroon po yan ng tinatawag na stack up. O, sige po, lilinisin po natin yan maya-maya. At ipakikita ko sa inyo matapos yan linisin. Salamat po. Ito si Chodytherepairman. Wala pong kukurap. Ingatan po ninyo ang inyong mga makina.